Alam niyo ba kung ano ang tawag dito? Siya nga pala. Kami ay nagpunta doon sa bundok. Baba lang to ng Tagaytay kung saan ito yung lupain ng nanay ko. So kasama ko mga pamangkin ko. So bago kami umakyat, nagdala na rin sila ng tig-isang puno para aming itatanim pagdating doon sa bundok. So ito na nga, umakyat na tayo. At syempre doon sa mga dadaanan namin, marami ng mga natumbang puno, marami ng baging na ginawang daan tao na lang. And ito yung isang part na talaga namang napakahirap akyatin kasi ang dudulas ng mga dahon. So mag-slide ka talaga pabalik, parang bumabalik sa level one. Pero kahit papaano nakaakyat pa rin naman kami dito. And alam niyo ba kung ano makikita niyo after doon, pagdating doon? Eto na. Yang maliliit na yan, ang labas niyan ay dito sa view na yan. Yan ang makikita niyo doon. Pero syempre ibang angle na yan. At dahil nga wala nang bu- walang bunga ang mga punong kahoy ng mga panahong umakyat kami, eh naghanap na lang kami ng mga lamang lupa. Lamang lupa, ano yun, duwende? Anyway, so naghanap kami ng mga bunga or mga pwede mahukay pero hindi siya kamote at hindi rin siya gabi or ube ang aming nahukay. Hindi rin, hindi na naman ang tawag dito. Pero inihaw nila yan at kinain. At hindi naman ako tumikim kasi hindi ko kilala. Okay, so dito na, lumusong na kami ulit at pa-slide, pa-slide na naman kami, daan ulit kami dito. And dito na nagtatapos.
Uy, Cecilin.